Ang Los Angeles Lakers ay muling haharap sa isang mabigat na laban sa kanilang pangalawang sunod na laro ngayong Pebrero, kung saan makakalaban nila bukas ang Minnesota Timberwolves. Matapos ang explosive win ng Los Angeles Lakers laban sa Dallas Mavericks, magsisilbing pagsubok ang susunod na mga laban para sa Purple and Gold, lalo na't makakalaban nila ang malalakas na team ng Timberwolves at ang kanilang crosstown rivals, ang L A Clippers, sa dalawang sunod na laro. Ang labanan sa pagitan ng Lakers at Timberwolves ay magiging sagupaan sa pagitan ng dalawang mahuhusay na guards sa N B A ngayon na si Luka Doncic at si Anthony Edwards. Parehong nagkaroon ng mga hamon ang dalawang manlalaro ngayong season, ngunit sa papalapit na business end ng regular season, inaasahang mas titindi pa ang kanilang laro. Ito na ang pang-apat na paghaharap ng dalawang koponan ngayong season kung saan may two and one na record ang Minnesota sa serye. Ngunit hindi basta-basta ang Lakers ngayon dahil nasa tatlong sunod na panalo sila at isa sa pinakamainit na koponan sa Western Conference, na merong eight and two win-loss record sila sa huling ten games at may twenty to seven win-loss record sa kanilang home court. Samantala, medyo pabago-bago ang laro ng Timberwolves ngayon na natalo sa lima sa kanilang huling sampung laban. Gayunpaman, nagawa nilang putulin ang kanilang dalawang sunod na pagkatalo matapos talunin ng Oklahoma City Thunder, bagay na magbibigay sa kanila ng kumpiyansa kontra Lakers. Gayunpaman, hindi na ito ang parehong Lakers na tinalo nila sa dalawang huling laban dahil mas lumakas nga ang Lakers ngayon lalo na sa kanilang depensa. Lalo na last game nila ay hindi naglaro si Vanderbilt. Inaasahan naman na babawi ito kay Anthony Edwards sa pangtatrash talk nito nakaraang laban nila. May mga eksperto nga din na naniniwala na kayang i-lockdown ni Vanderbilt si Anthony Edwards gaya ng ginawa niya dati kay Stephen Curry.
Samantala, marami nga ang nakapansin kay Lebron James na sa first three quarters ay medyo tahimik pagdating sa opensa at hindi ganun ka-agresibo. Sa panahong ito, si Luka Doncic at Austin Reaves ang mas aktibong nagtatrabaho para sa kanilang koponan. Ngunit kung may isang bagay na kilala si LeBron, ito ay ang kanyang matalinong pag-manage ng kanyang energy sa laro. Sa unang tatlong quarters ng laban ng Los Angeles Lakers kontra Dallas Mavericks, si Lebron James ay kumuha lamang ng walong shot attempts. Kitang-kita na tila iniipon niya ang kanyang lakas para sa huling bahagi ng laro. Kaya pagdating ng fourth quarter, nag-take over nga itong si Lebron James upang dalhin ang Lakers sa panalo. Sa loob ng fourth quarter, si LeBron ay nagpakawala ng siyam na tira kung saan pito ang pumasok. Sa loob lamang ng isang quarter, umiskor siya ng sixteen points na naging malaking bahagi ng kanilang tagumpay. Ipinakita niya na kahit sa edad niya ngayon, kaya pa rin niyang magdomina sa laro laban sa mas bata at mas malalakas na kalaban. Dahil sa kanyang patuloy na dominanteng performance, marami ang naniniwala na dapat siyang isama sa M V P ladder ngayong season. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy pa rin siyang nagiging isa sa pinakamagagaling na manlalaro sa N B A. Sa kabilang banda, lumulutang na rin ang balita tungkol kay Chris Paul at ang posibilidad ng kanyang buyout mula sa San Antonio Spurs. Ayon kay Chris Paul, siya at ang kanyang agent ay kasalukuyang pinag-uusapan ang kanyang susunod na hakbang lalo na't malabo nang makapasok ang Spurs sa playoffs matapos mawala si Victor Wembanyama dahil sa injury.
Ayon sa ilang N B A insiders, posible raw na makuha si Chris Paul ng Lakers, lalo na kung magdesisyon siyang magpa-buyout ngayong season o sa paparating na off-season. Hindi malayong mangyari ito lalo na't matalik na magkaibigan sina LeBron at Chris Paul at maaaring makita natin silang maglaro sa parehong koponan bago matapos ang kanilang mga karera.